Hello everyone! So andito tayo ngayon sa OK Bomb, The Taste of Korea, isang Korean restaurant naka-open lang dito sa Al-Khobar. So legit siya na Korean kasi mga Koreano ang nagmamanage and ang kanilang chef. So ayan nga ay makikita sa loob ng hotel. Ayan yung hotel. So ayan, papasok na tayo guys sa hotel kung saan makikita ang Korean restaurant na yun. So yan ang lobby ng hotel. Rumaramba kami ni Bennett. Hinahanap namin kung saan ang way kasi first time nga namin. Naubusan na kami ng place na mapuntahan. So trinay namin ito. So ito lang nga pagpasok ng hotel, kakanan kayo. So ayan ang makikita nyo na kanilang tarpaulin. So aakyat kayo using ng elevator. So ayan sa loob. Paakyat tayo ng elevator. O, yan. Nasa anong ba floor siya? Second floor? Nakalimutan ko anong floor. First floor ata yun. Muntik pa masara ng aking videographer. So, ayan na nga guys. Chika-chika sa loob ng elevator. Nag-start na kami dyan magsalita ng Korean-Koreana, anyong-anyong, eklavush. So, ayan na nga si JR, si Bennett, ako, tapos si Mike ang aming videographer that time. So, ayan ang bungad ng restaurant. So, hindi namin mabasa kasi Korean nga ang character. So, ayan, ang daming mga palamuti dyan ng mga guest. And for sure, hindi mawala yung mga K-pop, BTS, everything. Mga K-pop nila ng mga sikat na mga Korean pop star. So may mahabang aquarium dyan. So ayan ang kanilang nasa wall, mga K-pop star. So may mga advisory din dyan na makikita sa kanilang wall. Parang freedom wall. So yan na ang kabuuan ng restaurant. So yan ang pagpasukan. So parang may palpito dyan. Andyan yung menu, tsaka may isang pamphlet pa. So dumaan ang chef nila na Korean, nag-anyong-anyong kami. Kunyari marunong mag-Korea. Kasi nga, echosera kami. So ayan, papasok na kami doon sa restaurant mismo. So good thing, Pinay, mga Pinay ang mga crew. So ayan, nakijamming sa amin. Ang mabait ng mga crew dyan ng mga Filipina, super ang ano kami, asikaso nila. Nakalimutan ko pangalan ng Crew na Pinay na super saya niya, super jolly niyang kausap at nakikipagbiruan sa amin. Kaya super enjoy lang aming dinner doon. So ayan, turn around view muna tayo sa kabuuan ng restaurant while waiting ng aming order. So binigyan na kami ng book. Menu book ba tawag dyan? So yan, halo-halo pala doon. May mga Chinese, Japanese, Korean food pala sila na in-offer. So hindi lang siyang Korean. Yan, ang daming option na pagpipilian na mga lafor. Ayan, so mag-review-review muna tayo ng kanilang menu. Kung ano ang masarap. So ayan na si ate nag-start na maglagay ng mga plates, cups. Ayan si ate na super jolly, taga Cebu siya. So ayan na nga si Mike, si Bennett, si JR. So ayan ang kanilang pamphlet. So ayan ang order namin, dumating na. Ang dami pa, ang daming mga side dishes na free lang siya. So lahat tinikman namin. Unlimited siya na side dishes. So winner, super solid sa payable. So ayan, may mga pasabaw pa. So yun ang aming in-order, kimbap ba yun? At chicken wings na super sarap yar. And of course, andyan pang aming Shanghai, vegetable Shanghai na super sarap din. And mga side dishes pa din. Walang katapusang side dishes. Ang dami talaga side dishes na binigay. So ayun na nga ang aming order. Tag-isa kami niya. Parehas kami ng in-order. Vegetable siya, may beef, may egg sa gitna. Ang sarap niya. Tapos, so yan muna ang kinain namin. Hindi namin alam na dapat isasahog pala yung sauce doon. Yun pala ang nagpapasarap doon. So, ayan, sabi ni ate na crew. So, ay may dawi pala si Benot kumain. No? Wala pang instruction. <laughs> Hindi pa kasi naman alam namin kung paano kainin yan. So, ayan, hinigop na ni JR ang sabaw. And super yummy nga ng sabawar. Pati si Mike. Ayan, inisa-isa ni Mike ang sausawan. First time niya kumain ng gulay. <laughs> Kasi nga ayaw niya kumain ng gulay. Chares! So, ayan na nga. So, ako, ayan. Sabi ni ate, isang unang subo ko dyan. Masarap na wala pang sauce. Masarap na yung gulay lang talaga kasi fresh siya, crunchy-crunchy siya. So, ayan na nga ang aming kinain. So, ayan o, ang beef.
Yummy! And ayan, tour muna tayo sa aming mga in-order and mga side dishes. Ayan nga guys, chicken wings. Ayan mga side dishes, mga kimchi. Tsaka may ano pa din, hindi ko alam pangalan nun. Basta yun na yun. Basta masarap siya, yun lang yun. So ayan, sumubo pa ako ng isa na super gulay-gulay lang. So ayan na nga, sabi ni ate, ang tamang pagkain daw, ihalagay lang lahat ng sauce at halu-haluin. Halukay ubi. So siya na mismo naghalukay for me kasi sabi ko, ikaw na kasi ikaw marunong. So ayan, kasi nga jamming-jamming siya sa amin. So ayan, sinakyan niya ang aming kakalugan. So ayan na, super masaya lang. Tapos sabi ko sa kanya, subuan mo ako. So ayan na nga, sinubuan ako ni ate just for fun lang. Kasi nga, <laughs> jamming-jamming kami. Natawa din ako dyan at sinubuan talaga ako. Diba? Masaya lang kami dun sa aming dinner. So, after namin kumain, nagbigay din siya ng panghimagas. Orange siya. Ang ganda ng presentable siya na super presentable and super sweet na oranges. So, ayun na nga, super lala pantanggal umay sa aming kinain. And ayan, para kami mga bata na naglaro ng mga oranges. <laughs> Masaya lang aming dinner doon sa Okibab Korean Restaurant. Super nag-enjoy kami. So ayun na nga, tapos na guys kami kumain. Nasa labas na kami. Mga busog-lusog na o malalaki na mga chanel yan. So hanggang dito na lang guys. Thank you guys for watching. Bye-bye!